Good morning guys. Ako ang i-share ninyo ako ang journey sa pagpanglaba Iraka oh, ira kaayo guys. Aus kuya wa. Og ang ako ang giyawit din ha, mga labatan ninyong tanan guys, kapoy kay guys. Og magsugod na tanin yung tanan, kuha di ko na ako ang usakadang trakan nga labanan guys. Og mapaagas na tatas sa tubig, nga muram nag-ihi ni Tyler guys oy. Ano sa apakhanin mo, puno ako ang baldi, aus kuya wan. Og mauto, paglangay-langay, ako anang gibutang ang tubig na sa planggana, og sayawan to gamay. Aus kuya wan, oy. Basun ko ni silang tanan hangtod nga mapuno ning planggana. Ingon e ani jud ka hasol manglaba guys, mukapoy jud kay manglaba guys. Oy, may papapiliun ko. Manglaba o manilhig, manilhig lang jud siguro ko guys. Oy, ako aning paspasan din hi, pati ning daghana guys, maabtan po ka tuig ani e tinan no. Us kuyawan Moto Ginahinay ko ni panguswasan ning mga linabhana guys. Oy, pa una og ginamus ba ang iyahang tubig. Us kuyawan. Dali ra jud kay na